Kung hindi pa naman po kayo magugutom nito. Marami po ako ipipritong daing na bangos, pero ito na lang po ipapakita ko sa inyo para makatipid po tayo sa oras. Painit po tayo ng konting mantika. Unahin po natin ang sibuyas. Bagong ulam na naman po itong i-share ko sa inyo, mga kaibigan. Kayo po ba'y natutuwa sa mga ulam na ibinabahagi ko? O, bawang po. Sigurado po ako magugustuhan niyo ito dahil ang mga rekado po ay mura-mura lamang. Kayang-kaya sa araw-araw na pagbabudget natin. Dalawang kamatis po itong ilalagay ko. Taga saan po ba kayo? Pakibanggit nga kung taga saan kayo nang mabulyawan na po kayo, mga kaibigan. Hello po doon sa mga bago nating manonood, ha. Kumusta po kayo dyan? Lagyan ko na po ng konting pamintang durog, konting asin. Ito pong ulam natin ay lalagyan ko po ng konting sabaw. Isang tasang tubig po ay ayos na. Pero kung gusto niyo pong masabaw, dagdagan niyo po. Lalagyan ko na po ng isang seasoning cube, ha, para may lasa po. Kung ayaw niyo, okay lang. Siya, halo po ng matunaw. O, kapag kalarot-larot na po yung ating kamatis, lalagay ko na po itong ating kabuti sa lata. Isang maliit lang po, tinanggal ko na yung tubig. Diretso po ang halo. Patisan ko na po ng konti, ha. Konti na lang at meron na pong seasoning cube yan kanina. Maalat po yun. Tapos po, ito'y patatas. Pero luto na po, naiprito ko na. Ito po isang malaking patatas. Kaya sandaling-sandali lang to. Maigi na yung naiprito ko bago tayo magsimula para madalian na lamang at hindi na maghihintay. Lalagay ko na po ito, dire-diretso na. Dalawang malaking itlog na maalat. Sinama ko na po yung puti. Karamihan eh, hindi sinasama yung puti. Ano gagawin natin dyan? Sayang naman, di po ba kung pula lamang? Sama na. Itlog na maalat din po yan. Lagyan ko ng konting tubig, ha. Para po masimot ang ating itlog na maalat. Yun siya. Halo lang ng konti. O, kumukulo na po. Tikman nyo na po muna. Gusto nyo po bang maglagay ng asukal para may pangbalanse? O kung ayos na po sa inyo ito, diretso na natin. Isang maliit na lata po ng all-purpose cream ang ilalagay ko. Hihinaan ko muna yung apoy para hindi po makurta itong ating cream. Kung gatas evaporada po meron kayo, di yun po ilagay nyo. Pero ito po meron ako, oh. Para malapot na rin po ang dating. O tapos po, ilagay na natin itong ating berdeng gulay. Kung ano man meron kayo, dapat po ito'y malunggay. Kangkong, eh wala po ako eh. Ito lang po meron ako, kaya ilalagay na natin. Siya, halo. O, yung konting tubig na nailagay natin eh, nagmukhang sarsa, naging creamy na po ang ating ulam ngayon. No? Nakita niyo po ba? Lalakasan ko ng konti yung apoy at yung pong ating spinach eh, malanta. Takpan po natin sandaling-sandali lamang. O siya, isang minuto lamang, oh, katamtaman lang po ang apoy. Tikman nga muna natin at baka hindi po magkaayos ang lasa. Naku po, inang mahabagin. Sarap! O, ilalagay ko na po itong ating bangos. Baka po magtataka kayo, ang daming bangos, oh. Hindi ko na po pinakita sa inyong pinrito ko lahat sabay-sabay. Yung kalahati, eh, pinrito ko sa mantika, yung kalahati naman ay air fried para po yung may mga air fryer sa inyo, alam na po pwedeng i-air fry ito ng 15 minutes, 350 degrees Fahrenheit.
Konting halo lang po ha. Ilalagay niyo yung bangus pagkakain na po kayo. Tignan niyo nga. Boneless daing na bangus po ang aking ginamit. Pero pwede po kayong gumamit ng tilapia. Kahit po yung bangus belly na may tinik, okay din po yan. Kahit anong fish fillet. Basta sarapan niyo po ang sarsa. Ayos! Ronbilaro po!